Zombie Apocalypse.
Hi guys, balik tayo sa dating gawi. Ang tagal kong hindi nakapag-video na naghahatid ako ng estudyante. So, ibalik natin yon para makita natin kung ano na yung mga crowd sa labas. Mga hatid na tayo ngayon. Siya pa rin yung batang hinahatid sundo ko. Malapit na rin mag 3 years na ginagawa ko tong pagsiservice. Kahit mo paano nakakatulong din. At sa takbo ko ito na 13 kph na mabilis pa ang bisikleta, inaabot ako ng mahigit 10 minutes. Kasi sobrang bagal ko bago makarating ng school ng batang ito. Pasensya na lang kayo sa naririnig nyong ingay ng bubong ng aking e-bike kasi hindi tumutupad sa usapan yung NWOW. Hindi ginagawa. Malapit na tayo sa highway, sa may Molino Bridge. Sa ngayon wala pa masyadong dumadaan na mga estudyante o siguro akong late. Kasi pagka yung nagkakasabay-sabay, ay sunod-sunod kami dito, may mga estudyante na nakasakay. Yung time na ginagawa pa yung Molino Bridge, naku, grabe ang traffic. O, mula dito talagang ang haba-haba ng pila bago kami makapasok ng eskwelahan. Doon sa may iskinita ng puntang school. Okay, dati itong tulay na to. Last year, ginagawa pa yan. Ang hirap, laging traffic dito sa baba. So, mga ilang buwan na rin nag-ooperate itong tulay na to. Na ginhawahan ako kasi dati kasi sa sobrang traffic, nagiging one way ito. So, kailangan pang dumiretso kami doon pa sa banda dulo at doon kami mag-U-turn. Pero, kung wala naman traffic, okay lang na kung saan ako lumabas, doon din ako babalik. Ito lang ang mahirap dito sa pagpasok sa iskinita na ito, yung lubak na yan. Minsan tumatagilid talaga ang aking e-bike, ang hirap. May ilan or mangilan-ngilan ng naglalakad na estudyante. Lakad lang sila niyan. Masisipag na mga bata. Yung nahagip ng camera ko na yan, mga batang yan, meron pa silang kasama na guardian. Pero meron pa rin dito mga bata na marami pa rin silang naglalakad na sila lang, walang kasamang magulang or guardian.
Speaking pagsiservice, siguro mga 3 o 4 kaming nakikita ko na nagsiservice ng babae din. Tapos ang kanilang e-bike malalaki, yung mas malaki kaysa sa akin kasi yung sa akin dalawahan lang. Tapos yung kanila may apatan, may animan. Baba ko muna yung aking estudyante. Ito na.
Ingat.
Kaya dito ako nag-U-turn sa may gate ng school. Tapos, ayan na, palabas na ako. Dati kinakabahan talaga ako. Iniisip ko tuloy, itutuloy ko pa ba yung aking pagsiservice dahil dadaan nga ako ng highway. Ang iniisip ko kasi na baka makabunggo ako. Pero ginawa ko na lang na talasan lang talaga pala ang pakiramdam at ang mata, kailangan mabilis din. Sa iniisip ko din na huminto na kasi itong tapat na ito, may nakatambay minsan na pulis eh. So, mahirap na matsyempohan, eh, wala naman akong lisensya kasi e-bike lang naman itong sa akin. At saka e-bike naman, hindi man nire-require ang ano eh, ang lisensya. Kaya nga lang, pag minalas ko siguro, eh, confiscate yung e-bike at i-impound nila. So, tutubusin mo naman yun. Naku, yun ang malaking abala at syempre pera. Okay sana kung may lisensya, kaya lang sa age ko nga, magsisenior na, parang mahirap na yatang makakuha. Gusto ko pa naman yung nagsiservice ng bata kasi kumbaga na i-improve yung aking pag-drive sa may, syempre sa kalsada. Mas nagiging alert ang aking kamay pag dating sa ano, pag-brake. Kasi minsan talaga dito, ang daming sasakyan, sunod-sunod, traffic. This time walang traffic, maluwag ang daan, maagang makakauwi, mabilis makakauwi. Magluluto pa.
Cellphone lang gamit ko rito sa pagbibideo ko. So, paano ko siya naipag-video? Yung ponytail ko, eh, sinuot ko tapos siniksik ko lang sa cellphone ko. So, mostly ang nakukuhanan lang talaga mga gilid, minsan kalahati lang ng tao. Kasi nga, nakaano siya, nakaano sa kamay ko lang para siyang relo ang pagkapaglagay ko. So, ayan, ganyan. Minsan ilagay ko sa harap pagka wala akong makakasalubong. Ito yung gate ng subdivision namin. Papasok na tayo. Ayan mga gwardiya. Ito yung makakasalubong natin. E-bike din to. Pero sobra sa 5 yung laman niyan, oh. Nandito na tayo sa subdivision namin. So, magluluto lang ako pagkarating ko ng bahay at magpapahinga. Magbilang ako ng ilang oras. Ngayon ay 12:15. So, 12:15, 1:15, 2:15, 3:15, 4:15, 5:15, 6:15, 6:30 ako babalik dun sa school na yon para sunduin naman yung bata. So, 6 na oras mahigit ang aking ipagpapahinga. Masakit talaga sa tenga tong tunog ng e-bike ko. Dati naman kasi wala eh, kasi syempre medyo bago-bago pa. Ngayon, mag 3 years na ito, lumalabas na yung sakit niya. Ganun pala talaga yung kahit pala e-bike lang na maliit naman eh. Ako lang naman ang sumasakay palagi nito, pero andoon yung ano, hindi maiwasan yung magkaroon ng problema pala. Akala ko hindi magkakaroon ng problema to kasi maliit nga. Yung pala, darating din pala dun sa punto na ganun. Ay naku, hindi ko pa naman alam gawin to. Nakauwi na rin tayo. Andito na ulit tayo ngayon sa school. Gabi na, alas 6, ano na, 6:45. So, uupo muna tayo ng kaunting oras maghintay, mga 10 minutes din kasi nga maghihintay tayo ng paglabas ng grade 5. So, upo-upo muna tayo.
Pero kanina nung nagbibiyahe ako mula bahay papunta dito sa school, hindi ko na nabidyohan kasi sobra ng dilim sa labas. Dito maliwaliwanag pa dahil may ilaw dito sa school. Pinaka lower level ang kauna-unahang palalabasin. Tapos hanggang sa grade 6. Tapos kasi sila pagka lumalabas ng sabay-sabay, ang gulo. Tapos nag-uunahan silang lumabas sa may gate, nagsisiksikan. So para maiwasan ang siksikan, ang ginawa nila, from lower level to higher level ang pagpapalabas. Mauna si lower, mamaya na si higher level. Ang sarap maging batang estudyante ng henerasyong ito. Napakasarap talaga kasi henerasyon naman ng 70s, 80s, kawawa kasi noon walang cellphone. Ngayon mga bata may cellphone. Noon lakad lang kami, pudpud sa tsinelas. Ngayon, hatid sundo pa talaga. So, ang sarap at ang laki ng pinagkaiba. So, ayan lang guys, ang aking na i-share ulit sa tagal kong hindi ako pag-video ng hindi ako naghahatid sundo ng bata, ngayon lang ulit this year. At thank you, thank you for watching.